Hello guys, good morning. So ayan, kararating ko lang po guys, galing Maynila. So dahil katatapos lang po ng burol din po ng hipag ko. Medyo pagod pero gusto ko po mag, uh, magpasalamat po doon sa mga tumulong po sa akin doon sa videos ko po kasi uh, yung anak ko nilagay niya po yung GCash ko. So meron pong dumating po sa akin na um, mga nagbigay. Meron po nagbigay ng five hundred, hindi ko alam kung saan nanggaling po siya. Uh, transfer po siya from Land Bank. And meron din po nagbigay na isa pa si Sir Sir J. Ballesteros. Thank you po, sir. So ilalagay ko po yung yung receipt po ng payment po nila. And si Sister Helen Wamil po ng Sanchez Mira. Thank you so much po. So napakalaking tulong po yan sa akin para makapag-start po ulit ako ng bagong kabuhayan po namin guys. And gusto ko rin po magpasalamat sa mga nag-send po ng star, ano. So may mga star po na nag-send. Hindi ko na po kayo maisa-isa guys. And sa lahat po na nag-comment and nag-share, uh, sobrang nakakagaan po ng kalooban yung mga mga payo po ninyo, yung mga comments po ninyo. Thank you so much po. Uh, binasa ko po lahat ng mga comments po ninyo. At sobrang nakakagaan po sa kalooban guys. Yung uh, kayo yung nagbibigay ng lakas sa akin para muling bumangon sa kabila ng trahedya na um, dinanas po namin guys. Actually, talagang hanggang ngayon hindi pa ako makamove on guys. Ang hirap lang kasi naging stable na yung yung work ko, yung income. Tapos bigla uh, nadala lahat po. Dala lahat po yung ipon namin kasi ay, hindi pa ako nakabenta ng mga biik that time guys. Kaya pinatining ko po lahat. And sobrang mahal po yung feeds, no? Yung mga ibang pagkain sa baboy, yung darak at iba pa. Sobrang mahal siya guys. Kaya nasaid po yung ipon ko. May mga kaunting utang din guys. Hindi naman ganun kalaki. Pero sa ngayon po wala po talaga akong source of income. Pero siyempre hindi pa natin hahayaan na ganun na lang po ano. So kailangan pa natin na mag-start. So I plan uh, by January na makapag-start po tayo ng kahit maliit ulit na negosyo. Kasi nag-start naman po tayo sa pagbababoy po ng isang biik lang na inutang po namin hanggang sa napalago po siya. So ngayon back to zero tayo guys. Uh, pero hindi po tayo sa baboy muna mag-aalaga ulit kasi nga Uh, medyo nadala po tayo. <laughs> Medyo na-phobia na po tayo guys. And sariwa pa yung yung mga pinagdanasan po natin doon. Tsaka yung virus po, uh, ma maaring nandun pa po sa ating mga kulungan. So magpapalipas po muna tayo. So yun po, gusto ko lang po magpasalamat ano. Ramdam ko po yung yung tulong po ninyo, yung yung lungkot doon sa mga comments po ninyo. Uh, sobra ko pong na-appreciate and sobrang nakatulong po siya sa akin guys. Ano. Marami din mga scammer, <laughs> ano. Yun nga lang at uh, makakapulot din po tayo ng aral. Kinontent ko po siya para para magkaroon po ng awareness po yung bawat bawat isa kasi marami po talagang nai-scam po ano. So dalawa yung caller po na tumawag sa akin ng mga nakaraang araw ano. Magbibigay daw siya ng thirty thousand ano, from Team Katagumpay daw guys. Ano, so nandamay pa ng vlogger. At yung isa uh, galing daw sa opisina ni Senator Bong Go, ano, Malasakit Center ano. So iba-ibang modus po yung ginagawa po nila. So mag-ingat po kayo guys ano. So sana napanood niyo po yung video ko para kung paano po tayo umiwas po sa mga scammers ano. And para wala na po silang maloko pa po ano. So sa ngayon guys, meron naman ako naumpisahan ngayon na unti-unti po na pagkakakitaan pero natigil po siya. Dahil nga po uh, namatay yung hipag ko, kailangan kong i-comfort yung kapatid ko kasi sa Maynila guys, uh, kapag namatayan ka po, talagang kanya-kanyang patay doon guys. So walang pakialaman masyado ano. Kung wala kang masyadong kakilala at kaibigan, kamag-anak, ay wala pong dadalaw po ano. So, so kailangan po namin na mag-alternate na na magbantay kasi halos tatlo, apat lang kami ganun. So yung anak anak ng kuya ko, sila yung nagbabantay sa gabi. Uh, maghapon naman kami ng isa kong kuya. So ganun po yung hirap po sa Maynila kapag namatay. Hindi katulad po dito sa province na talagang tambak po yung tao. Sobrang madaming nakikiramay, uh, maraming sumusuporta. So, so yun guys, kunin ko din po yung pagkakataon na ito para i-promote po yung bago kong pagkakakitaan ano. So na, na nahinto nga siya, hindi, hindi tayo nakagawa. So rice coffee po yung yung bago po nating ini-start po ngayon na pwedeng pagkakitaan guys. Ayan. So sa mga gustong sumuport po, you can order po ng rice coffee po natin. Uh, four hundred grams po siya.
And marami pong benefits po yung makukuha po natin dito kasi natural po siya. Iwas palpit, palpitate po ng puso po, ano, lalo na po sa may mga high blood, may diabetic, ano. So maganda po ito. Uh, kasi po yung yung ininom po natin na coffee, uh, maaaring magpalpitate po yung puso po natin. Pero dito po, uh, maganda po siya. Kung nahirapan po tayong matulog, maganda din po ito guys para makatulog po tayo ng maayos. Antioxidant po siya. Uh, mini-maintain niya po yung blood pressure po natin. Yung diabetes po, ganun din po. And marami pa pong iba na benepisyo po sa katawan po natin. Ano? So, sa mga gusto po mag-support po sa atin, ayan, kinabil po sa sa ating po rice coffee, message nyo lang po ako. Pwede din po natin ipadala ito guys, uh, nationwide. Ano, may, may mga flash naman po tayo and uh, L B C or other kwan po, G N T po, ano. So ayan, so thank you so much po. Sana masupport nyo pa ako para makabangon po ako sa kabuhayan, ano. Actually, pinaghandaan ko po yung pag-aral ng aming bunsong anak pagdating niya galing mission, ano. Uh, kung napanood niyo yung vlog po natin, nag-give po ako sa kanya ng, ng isang inahin para pagdating po niya after two years is may na-earn na po siyang money, ano, para sa kanyang pag-aaral sa B Y U. Pero sad to say, uh, namatay po kasama yung mga anak na malulusog. Kaya yan, so panabagong sikap talaga tayo guys ngayon. So one year na lang <laughs> yung bubunuin ko para maka-earn ng kaila-, kakailanganin po niya sa kanyang pag-college po. So mahirap kasi nangangapa tayo sa ngayon kung, kung anong pagkakakitaan, yung magiging stable sana. Pero sa ngayon, i-try natin po, ano. Since ito, ito yung naging inspiration po natin na gawin. Actually, maraming nag-order na din po guys. Marami na din tayong nabenta nito. Medyo mahirap lang siyang gawin. Yan po. Tsaka medyo mura lang po siya kasi guys, ano. So message po kayo para sa price po niya. Open din po tayo for reseller po, ano. Yan. So yung rice coffee po natin. Uh, muli maraming maraming salamat guys sa support po ninyo. Hindi ko alam yung gagawin ko without po yung mga comment po ninyo, yung support po ninyo. And please continue po to share po ng mga videos ko and pakipanood na din po para ma-monetize din po tayo sa Facebook, ano. So dagdag income din yun guys, ano. So binubuno ko na lang po ngayon guys, thirty thousand minutes na lang, ano. Yun na lang kailangan natin para ma-monetize po tayo sa sa stream ads po, ano. So Humihingi pa ako ng support po ninyo to continue po na panoorin yung aking videos and the same time paki-share na din po. Ayan, thank you, thank you so much guys. Uh, Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. God bless po.